Ich weiß nicht.
Takot na takot to mga kaibigan. Buti pa si Maria at ganyan lang, naka sunbathing lang na ganun, oh. Ang saya-saya. Ano, tikman natin.
Oo.
Nang hinanap mo? Mahal? Tuwalya, ayun. Mahal.
Nakalimutan mo yung toothbrush mo.
Oo. Parang kakaiba ito ah. Kakaibang mall. Siguro nasa thirty-five, thirty-six degrees siguro, ano?
Oo. Mainit talaga.
Grabe. Pumunta ako dun sa beach.
Mm.
Ang ginawa ko yung mga bata, oh my goodness, akala ko ma mahihimatay ako.
<laughs>
Parang mababaog ka kung yun ang ano, kasi yung init galing sa baba at saka sa taas.
Mm.
E siyempre yung balls mo naiipit sa heat. E siyempre yung balls mo naiipit sa heat.
有人。
Oh, Italian bread. Oh.
Huwag mong uh, ilabas yung ano lang.
seven twenty-three na po ng umaga mga kaibigan. Good morning. At syempre nandito po ako sa sunset pala dito mga kaibigan. Oh. Nandito po ako sa beach at ganito po yung itsura. No? Oh. May nag-aayos ng beach doon. May mga nag-stroll-stroll dito. No? Ay grabe. Ang ganda rito. Punta tayo sa may tubig. Kagabi, nag-ano na kami ni Liam dito. Nag-swimming-swimming na kami kasi hindi makapagkanta yung si Liam. No? Ay, grabe. Ang ganda, di ba? Ah. Basta't uh, maglakad-lakad tayo. Oh. Yung beach nila, very fine. Tapos ito, flat ito, mga kaibigan. Inaano siya, inaayos siya. May sasakyan na nag-aayos dun, oh. Kung rinig niyo yung ano, yung motor niya. Ah, di ba? Oh, ayun, may nag-ano ng aso pa dun. Sa beach. Ah, di ba? Oh, dito kami ka kagabi ni Liam dyan. Ay, naka. Ah, sina Missus Tulog pa sila. No? Siyempre. At siyempre nandito ako. Uy, my goodness. Oh, oh, di ba? Ang saya-saya. So, ayan. Oh, di ba mga kaibigan?
Dito, oh, inaayos-ayos yung ano. Oh. At saka ano dito mga kaibigan, napaka init, mainit yung ano. Napakainit ng uh, ng tubig. Ah, medyo lumamig na ngayon ah. Oh. Medyo lumamig na, no? Ah, di ba? Ah. At ako naman mga kaibigan, bago bago gumising sina misis ano, subukan kong maghanap ng kape. Kasi ano, hindi ko, wala kaming ano, wala tayo, wala tayong water cooker. Yung coffee maker ang nandito pala sa kanila. Akala namin may water cooker din sila. So maghahanap tayo ng kape. Kasi breakfast na walang kape ay parang hindi breakfast. <laughs> Upo ako muna rito kasi parang gusto kong umupo muna. No? Ah, diba? Ay nako, ang ganda ng beach. No? Good morning mga kaibigan.
Oh, good morning. Hindi pa ako naghugas ng mukha.
Good morning. Ah, okay lang yan. So, mahal. Wala, hindi pwede akong makabili kasi kailangan pala mga kaibigan, lagyan ito ng pera tapos i tik tik tik, ganun lang.
Pera pangbayad mo. Kung dito sa cam.
Ayun ang pang pambayad. So hindi, hindi siya nag-accept ng cash. So yun, wala tayong nabili at magpapa-init tayo ng tubig dyan. Gusto ko sanang bumili ng kape mga kaibigan para gamitin namin to. Oh. Ayan. Pero yun, hindi pwede. So magpapa, mag-boil na lang tayo ng tubig dyan. Magpapainit tayo ng tubig at instant yung kakape natin, no? So later na lang yung mga ano, mga ibang gagawin pa natin dito kasi eh, parang ano pa, parang pagod pa rin ako, no? Mahal, ikaw, okay lang?
Mm-hmm. Okay lang naman sa akin.
Okay. Okay, good. Maganda kung ganun.
Ang init-init dito. Pupunta muna kami, mag-grocery muna kami. Kasi wala kaming ulam, wala kaming masyadong pagkain. Kailangan namin yung mga fresh na ulam. Kaya punta tayo sa grocery. Ayan yung mga cottage, oh. Ganitong itsura.
I-tour natin sila sa ibang araw. Mag-grocery muna tayo para ano.
Oo, sa ibang, oh, may mga camping van rin.
Mm.
Iba-iba.
Mm.
Ganun ang itsura. Palabas tayo sa labas, sa gate.
Oh, ang daming prutas dito. Ah, ano?
Oo.
Pero may prutas pa naman tayo.
Kainin muna natin yung mga ano natin, ano, mga dala natin.
Yung mga prutas natin baka ma masira.
Ano ba?
Oh?
Yung bibilhin natin, yung ulam natin ngayon.
Yung ulam.
Oo.
Akin yung bag mo para ano, kasi parang ang nabibigatan ako sa bag mo. Wala pala silang masyadong benta dito, ano?
Wala, oo. Kaya parang sari-sari store, parang ganun.
Limited.
Yung maliit lang na ano.
Oo. Maliit na siya.
Nung magtingin tayo next time sa yung malaking grocery, no?
Yung malaking grocery na lang, oo.
Kita tayo na tapos saging, yung bulong.
Bulong.
Salad. Sabay, ada dyan kamatis pa yun.
Oo, kamatis at saka ano.
O, yun muna, ano yung...
Yun, yung dala muna natin.
O, sige.
Baka masira lang yun.
Si kami, naghanap ng tinapay.
Ayan. Oo.
Aber hier ist gar kein Brot.
Dahil hindi pa tayo nagbabrush mga kaibigan, kuha tayo ng brush dito kasi nakalimutan ko yung brush ko. Ano kayang maganda rito? Sensitive kasi yung gums ko mga kaibigan, kaya maghanap ako ng ano, yung ano lang, yung hindi matigas. Mahal.
Nakalimutan mo yung toothbrush mo.
Oo. <laughs> Dahil hindi ka nag-isip para sa akin.
Akala ko kasi kung tapos ka ng mag-brush, ilagay mo na sa yung pagkakargahan ng ano natin.
Maglagyan ng mga brush at saka mga hindi ko ginawa, oo.
Oo. Hindi mo naman ginawa. Tignan nga natin kung may tubig sila dito kung in case maubusan tayo. Ipasok muna natin yung mga gamit.
Okay.
Nabuksan nga itong kargahan ng itlog, nasira yung dalawa.
Okay lang, basta pwede naman kainin pa din.
Okay lang. Oo, pwede pa naman.
Na ano lang naman, nabasag.
Oo.
Okay. So ayan, konti lang yung grocery namin mga kaibigan kasi balak pa namin pumunta sa mas malaking grocery. So ayan, umuwi muna tayo at magluluto tayo. Kasi anong oras na? No. Ah. Yeah. Oh, oras pagkain.
Oh, mabig mabigat yan.
Oras pagkain ang nasa lamesa. Doon naman tayo sa labas kakain, ano?
Oo, sa labas.
Oh, oh ayan.
Ilalagay lang natin dito yung mga ano.
Oo. Tapos, itong ano, ilagay natin sa ref.
Oh, yung charger na isa nandito.
Oh, Italian bread. Oh.
Huwag mong uh, ilabas yung ano lang. Kasi wala tayong paglagyan eh. Sandali. Ito, yung mairef lang.
Ito, i ilagay, yung ilagay natin sa ref.
Ano?
Oh, ayan.
Oo, ito. O sige, ako na, ako na.
Ikaw na? Oh, sige. So, tayo naman mga kaibigan, subukan kong mag-upload.
Oo.
No? Kung ma-upload natin kasi
Kanina ka pa ata nag-upload.
uh, hindi nag, uh, ano, nag, uh, nag-transfer lang ako ng files yung natapos kong na-edit.
Okay.
No?
Oo.
Tapos, uh,
Hindi pala ano yun.
oo, hindi pa tapos.
Patapos. <laughs>
Pero tapos na. At, kasi di ba kagabi, nag-edit ako eh, natulog ako.
Oo, natulog ito.
Ah, ah sige. Okay.
Eh, tinapay, ano?
Ah, nagluluto na kami dito, oh. Tapos na yung mga linuto namin. Yun ang grocery namin kanina. Nakapagluto na rin ako sa rice cooker ng rice. Tapos yun, nasa labas yung ano, yung lamesa, oh. Ayan. Yung ulam natin, yung itong hotdog ng Italiano at may konting karne. Tapos yung mangga na dala namin. Tapos yung kamatis na may olive oil, paminta, ganun. At asin. Tapos rice. Ganun lang. Kain na po tayo.
Ayan yung kakainin natin. Avocado, kamatis, sausawan, longganisa, Italian longganisa, at siyempre yung karne natin. Kain na.
Masarap siya. Masarap.
Masarap ano?
Mm-hmm.
Mm.
Ito masarap yung ito.
Mm.
Kain na. Grabe na tumutulo yung ano ni Jim, yung sweat niya.
Huh. Busog na busog ako.
<clears throat> Mainit, oo.
Grabe yung init, ano? Oh my goodness, lahat-lahat mainit.
Kaya walang tao dito sa labas kung saan sila.
Oo.
And either nasa loob or nasa beach siguro, ano?
Siguro nasa thirty-five, thirty-six degrees siguro, ano?
Oo. Mainit talaga.
Grabe. Pumunta ako dun sa beach.
Mm.
Ang ginawa ko yung mga bata, oh my goodness, akala ko ma mahihimatay ako.
<laughs>
Parang mababaog ka kung yun ang ano, kasi yung init galing sa baba at saka sa taas.
Mm.
E siyempre yung balls mo naiipit sa heat.
Totoo yan?
<laughs> Hindi, joke lang yun.
<laughs>
Na wala akong masabi kaya ah, nonsense na lang sinasabi ko.
Nonsense na lang. <laughs> Hello! Nandito na kami sa tubig.
Tubig. Parang nanginginig ako, mahal.
Anong nanginginig?
Yung ano ko, yung paa ko.
Bakit naman?
Parang nag uh, uh, nagaganon, ewan ko.
Eh?
Oo.
Nagne-nervyos ka?
Hindi ko alam kung bakit.
<laughs>
Parang nervous ako.
Oh.
Oh.
Eh di mag-ano ka muna, mag matulog ka muna doon sa may ano.
Mm-hmm. Doon sa ating ano.
Oo.
Oh, ayan. Doon sa may ano bang tawag, higaan.
Higaan natin.
Oh.
Oh, malalim na dito. Uy, may butas dito.
Malalim na. Oo, may butas.
Ich weiß nicht.
Takot na takot to mga kaibigan. May crab. Takot na takot na takot sila. May crab dito mga kaibigan, may crab.
Oo nga.
Grabe. Naka, <laughs> paano ako makalakad dito? Hindi na.
Eh, mag-swim na ako pabalik.
O sige. Sige, pabalik na. O sige.
Ich schwimme jetzt.
Oh. Kagigising ko lang mga kaibigan, no? Si Maria naman yan, no? Nagchisin sa sunbathing. Ang, ang ano mo naman, ang dumi-dumi ng Sand ng puwet mo. Di ba raw? Oh, ako naman, para akong na-heat stroke kanina <laughs> mga kaibigan. Grabe yung ano, yung pakiramdam pala ng, hindi ko alam kung heat stroke yung naka, ano ko kanina. No? So, basta ano, uh, para bang ako yung na ano, na, ano bang tawag nila doon? Mahal?
Nilamig ka, di ba?
Oo, nilalamig ako tapos parang ma mawalan ako ng malay tapos yung mga paa ko nag ano na, nag ganon ganon, nanginginig. Ano? So sabi ko, mahiga muna ako dito at uh, salilim muna ako. Grabe ba naman kasi yung init mga kaibigan, no? Hindi ko alam kung bakit ganito ito, no? Hmm? Buti pa si Maria at ganyan lang, naka sunbathing lang na ganun, oh. Oh. Ayos ka lang dyan?
Oo, ayos.
Baka ma, ano ka rin dyan, maka is
Kinukuburan ko naman yung ulo ko.
kinakuburan mo yung ulo mo. Baka ma-stroke ka rin dyan. No? At uh, yung dalawang bata ay nandun. Nandun sila. Umuwi muna tayo, mahal, no?
Uwi, uwi, uwi muna, oo.
Uwi muna. Ah.
Ayan. Pauwi na at mag-shower muna tayo.
Mm-hmm.
At mamaya uli, punta tayo sa beach.
Mamaya uli. Oh, mamayang gabi, ano?
Ayan, gabi.
Oh, ayan. Nandito na po tayo, mga kaibigan. Dito na tayo nagpark kasi kahapon, dito ako nagpark kahapon, dito. Dito ako nagpark. No? Diyan. Ah. Tapos yun yung mga bahay, mga kapitbahay namin. Pero parang mas maganda dito para mas malapit pag may kinuha sa sa sasakyan, no? Ah, ayan. Problema nga lang, talagang babad siya sa ano, sa init. Na. Nang hinanap mo? Mahal?
Tuwalya.
Tuwalya, ayan. Kunin mo yung tuwalya dyan.
Awan T V.
Walang ano dito, oh. Walang shade. No?
Oo, wala.
Oh, grabe. Talagang babad na babad sa init, oh. Hmm? Doon, doon sa banda ron yun. Yan, may shade sila. Pero sa amin, ayan, yung sunset. Mahal.
Parang ano, tinatamad akong maligo.
Maligo ka.
Oo, amoy ang alat-alat ko na.
Mm-mm. Tapos maano yung skin mo.
Oo.
Maligo ka na kahit i-shower mo lang na ma- maalis yung ano.
Di ba babalik tayo mamaya doon?
So, ikaw ah. Ako hindi na.
Hindi ka na babalik sa tubig.
Hindi na. Okay.
Si, ako at si Liam siguradong babalik kami sa tubig. So, hindi ko alam kung anong gagawin ko mga kaibigan. Magsha-shower siguro tayo, no?
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.
Punta nga kami ngayon sa isang mall. Magpasyal kami doon hanggang nine o'clock sila, sila nakabukas. Kaya yun, seven o'clock pa lang dito. Kaya ngayon kami pupunta. Ang ganda ng sunset.
Ich bin ja wieder über beliebte Angelstrand.
Dito na kami. Ito yung shopping mall nila. Tignan nga natin kung ano ang nasa mall na ito. Mag- maghanap muna kami ng parking area. O, dito may bakante, oh. Ayan.
Da ist auch ein Deutscher.
Eksakto.
Ang laki pala ng ano nila dito, oh. Itong isang building na to. Cinepark, sinihan siguro yan. At doon tayo pupunta kasi doon sila pumunta kanina. Nauna kasi sila mga kaibigan kasi itong si Liam ay tulog pa kaya ayun, naghintay ako. No? Tignan natin sila dyan sa loob. Ang laki pala ng ano nito. Ang laki pala ng mall nila dito. No? So, yan. In one hour magsasara sila kaya yan, tawagan ko muna si na misis. Tignan natin kung nasan sila. Ah. Parang kakaiba ito ah. Kakaibang mall.
Boah, ist das laut.
Ah.
Ich glaube, sie ist da, weil da ist der
Saan pumunta yung mga yun?
Da.
What, Liam? Tawagan muna natin. Mahal?
Ano?
Kailangan ko ng ano, short pant na pangtulog. Saan?
Tingin ako dito, may panglalaki rin. Baka may...
May panglalaki dyan? Oh.
Oh, ayan yung napili ni Jeb. Pang ano niya, pangtulog. Kasi nakalimutan na may pangtulog.
Ito, pang ano lang.
Ano?
Ito pang ano lang, pang kasi mainit, pang sando lang.
Oo, maganda naman.
Oo.
Hmm. Ayan. Sale pa.
Oo.
Yun.
Nakatipid pa.
Katipid pa.
Dito, mas marami silang ano rito, benta. Oh, ang daming karni rito, ah.
Ali, salsiccia. Oo.
Oh, yung salsiccia.
Pwede na.
Okay.
Pwede na.
Ano, tikman natin.
Oo.
Ah. Kuha ka ng dorado, yung favorite natin.
Man, ilan ang kunin ko?
Ilan? Ah, ikaw. Mag-stroll-stroll muna tayo.
Oo, sa gabi.
Sa gabi tayo mag-stroll.
Oo.
Punta tayo sa beach.
Oo, tignan natin kung ano ang nasa doon sa beach ngayon.
Mm-hmm.
Oh, ito yung restaurant nila sa beach. Ang ganda.
Malapit sa beach. Mm-hmm.
Gawa sa kahoy.
At syempre si Liam nakikita ng playground dito. Oh. Oh. Nasaan na yun?
Guck rein.
Yeah, aso. <laughs> Ah. Oh, yan yung restaurant. Oh. At dito tayo sa beach. Ganda yung itsura paggabi. Ah. Tara sa beach. Dito yung beach, mga kaibigan. Hindi siguro makita kasi ano. Medyo ano na. Hmm? Ah. O, di ba? Ganito. Pero hindi kami ngayon maliligo kasi kagabi naligo na kami rito. Nung kadadating namin. Oh. Di ba? Ganito paggabi, mga kaibigan.
Mama, ich guck noch, wie warm das Wasser ist.
Hmm? Hmm. Ayan si Maria at si Kamia. So ayan mga kaibigan, nandito lang tayo at nakaupo. At nagmamasid. Oh, ayan oh. Ayun oh. Ayun oh. Ayun. Ayun oh. Ayun oh. Good night mga kaibigan. Good night.
Ladies and gentlemen.